Yo, what's up mga ka-TV? Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano pag-testing ng isang generator set. So, una natin gagawin guys is titingnan muna natin yung gauge. Tingnan natin yung gauge kung meron pa bang laman ng ating tangke. So, natin gagawin guys, i-open natin muna yung battery. Yung battery niya na 24 volts. Ganon. Okay. So, pangatlo natin gagawin guys is i-open natin yung ano natin, control panel ng ating genset. So, pagkatapos niyan, siyempre, kung naka-manual siya, i-manual mo muna. So, ganyan. Tapos, pag okay na, lumipat na yung pulang LED light dito, pwede na siyang i-start. So, safety open na yung ano natin, yung genset.